Mostly dito sa Pilipinas, sa mga bahay, sa residential, is hindi naman ganun karamihan ng mga gamit. So ayun mga lods. So orientation, pinakamataas sa pinakamababa. Sa mga industrial is ganitong breaker yung mga ginagamit mga lods. Kaya mapapansin nyo yung breaker niyan, tsaka yung mga flag is doon nyo makikita kung match yung flag then yung breaker mga lods. Hi mga lods, so every time na manonood kayo ng na video ko is pa-comment mga lods, pa-like na rin. If ma-share nyo is pa-share na rin mga lods. So yung pag-like, pag-comment, and pag-share is makakatulong yan dun sa algorithm ng mga video ko mga lods. So mga lodi, itong panel na to is nasa thirty plus years na itong panel na to. Pinapapalitan na. Mga lods. So inilawan natin. Ayan yung ano, yung pinakang main panel. So yan is more than thirty years na itong panel na to mga lods. And makikita nyo doon sa mga breaker, ayan mga lods. Parang forty yan. Ah, forty nga, ayan, forty. Then ito forty rin mga lods. So makikita nyo yung wire, ayan yung wire. Parang number fourteen itong wire na to mga lods. Ito. Dito sa forty na to. Then ito is twelve. Then number forty na ata, or twelve din to isa. Ito lang ang ano, ito yung maliit, number uh, fourteen. So undersize siya dun sa, hindi naman undersize, hindi tama yung breaker dun sa wire mga lods. So tama yung wire para dun sa ilaw, yung wire para sa outlet, pero yung breaker is hindi match dun sa ano, sa wire mga lods. Then hindi siya ano, hindi siya umiinit kasi nga hindi nagkakaroon ng overload. So ang may possible na magiging problema sa ganito is yung ground fault mga lods. So kung magkakaroon ng mababalatan yung wire or madidikit yan dun sa, sa ground mga lods. So yun yung possible na magkaroon ng na masunog yung wire. Pero dun sa overload is yan, pati, uh, patibay, uh, paano naman yan na hindi nagkaroon ng overload mga lods kasi hindi naman nasusunog yung wire. Kung sa ano is kaya ng wire dun sa load niya. So hindi siya nagkaroon ng overload na sabihin natin na thirty to thirty-five hanggang forty amps na nakarga ng wire is hindi naman nagamit. So sa tingin ko tama lang naman yung gamit ng mga wire and yung breaker lang yung ano, yung breaker lang yung dapat itama mga lods yan. Kaya sa ngayon is yun yung gagawin natin doon. So itatama na natin yung mga breaker para dun sa sa capacity ng wire mga lods yan. So number twelve lang naman yung pinakamalaking wire dito and fourteen yung pinakamaliit. Yun din yung gagamitin natin na breaker. Uh, twenty amps then sixteen amps lang yung breaker na gagamitin natin para dun sa mga wire na gagamitin natin. Ay mga lodi. So binubutas natin, papalitan natin ng, dito natin ilalagay yung ano, yung chin. Ito yung ilalagay natin. So nagpabili tayo ng eighteen ways na panel and circuit breaker para dito sa panel na ito mga lods. Dito natin ilalagay. Makikita nyo may butas na yung pinutasan ko. Then, chinichipping ko yan is dun sa likod mga lods. Hindi tayo nagchichipping dito. Doon na natin chinichipping sa labas. Ayan mga lods. So napalabas natin yung dalawang, yung apat na ano, yung apat na tubo. Meron naman tubo nung araw. Kulay ano yan, kulay gray. Kasi doon sa amin, sa may bahay namin, kulay gray din yung nakalagay na ganyan ng tubo mga lods. So ganyan yung kulay nung araw na ano, na mga pipes. So doon sa taas hindi na nila nilagyan. Nakaganyan lang, naka-expose lang na ganyan. Then may porcelain na insulator. So makita nyo dalawang wire yan, line one, line two na agad yung ano yan. Ang linya niya mga lods yan. So gagapang na lang katulad dun sa ilaw. Then gagapang na lang yung isa niyan doon sa ano, sa switch. Ay mga lodi. So ganyan yung style nung ano, nung araw. So naka-prepare na itong ano na to, naka-prepare na yung butas nito. Tanggalin na lang natin yan. Then kasi may power, hindi natin pwede pagsabay-sabay na patayin to. So papatayin natin, hilahin natin yung wire. So sa ngayon is puro ganyan lang muna yung ginawa natin. Preparation yung ginagawa natin para dun sa uh, installation ng panel. Uh, nilimitahan natin yung dumi dun sa ano, dun sa loob. Kaya yan ang mga dumi natin dito sa labas. Ay mga lods, so tatakpan na lang natin ng ano yan, ng pag nalagay na yung panel, sakto na yan dun sa ano, yung pinakang face ng panel, sakto na yan dun sa loob. Tasan na natin yung panel, atong pader. Makita nyo yung butas niya eh, ng entrance ng penetration ng mga wire is dito sa likod mga lods. So makapal kasi yung ano to, makapal yung pinakang pader. Then dito sa semento is halos naka-close pa tong ano na to, itong lugar na to. Makikita nyo dito sa likod mga lodi. Ay mga lodi. Makikita nyo yung kapal ng ano ng pader. So mahirap pa kung babakbakin pa rin uli natin to. Hindi natin babakbakin to. So ilalabas na lang natin to. Ang ano kasi is nandito sa lugar na to yung ano, yung panel. So ilalabas natin yung wire dyan, katingin natin dyan, ilalabas natin yung wire. Nilalabas natin muna doon sa ano, doon sa labas. Yung main line, yun yung main line. So nakalabas yan, yun. So papagapangin, lalagyan natin ng flexible yan. Papagapangin natin dito. Then lalabas, ipasok natin dito mga lods. Dito na natin ipasok yun. Then ito, dito na natin ipasok sa likod. Makapal yung ano mga lods. Makapal yung, yung pinakang wall nila, makapal. Hindi na tayo magbabakbak. Pagpangin na lang natin dito. Makapal tong ano, makapal tong pader.
So bibili tayo ng elbow para dito mga lods. Diskarte nyo yung ano, kung paano nyo at kung saan nyo padadaanin yung mga wires, diskarte nyo mga lods. Kung gusto nyo doon sa taas, may mga marking siya na pwedeng butasan, sa ilalim mayroon din. Depende dun sa panggagalingan ng wire mga lods. Katulad nga nito is sa taas natin padadaanin, kaya dito natin nagapang sa likod. Hindi natin pinagapang sa taas kasi masyado pang magbabakbak tayo dyan para lang ilagay natin doon sa ibabaw mga lods. Ay mga lodi. So kanya-kanyang diskarte yan kung paano nyo gagawin and paano nyo papalusot yung, ano, yung mga wire papunta dun sa panel. Then hey mga lods, makita nyo yung level natin. I-level nyo yung ano, kung magkakasakay ng mga box, mga devices, ugaliin yung i-level yung, yung nilalagay nyo. Ayan, katulad yan. Ay mga lodi, so makita nyo yung outlet yan. Then yung switch. Dating switch yan, pero bumaba na bumaba ng ganyan mga lodi. Ililipat kasi yung switch sa itataas natin. So ilalagay natin dito yung madaling maano, yung madaling ma ma-access yung switch. So yun na yun. Then itong switch ano na to, pwede natin gamitin na to para do sa outlet na yung mga lods. So dyan na natin lagay yung outlet para dito sa rep. And ginagamit kasi ano daw to, saksakan ng makina. So pwede natin dyan ilagay yan para mas mataas ito. Then yung switch dito. So isang yung isang ano na lang gagawin natin, isang butas lang yung tabasin natin para doon sa switch. So pwede natin gamitin yung ano na yun, yung butas na yun para sa, sa ano, sa outlet. Then ito yung switch. Then condemn na natin yan, hindi na natin gagamitin. Kaya mga lodi, so nalagay na natin yung ano, yung panel. May semento na yan, may mga pipes na. Then yung switch dati na na dito, yung isang outlet na, yung outlet, hindi na natin tatanggalin yung outlet na yan. So ito, magagawin natin outlet to. Ito yung switch dati. Then nilagay na natin dito sa ano, sa bagong ilaw, ah, switch ng ilaw. Ay mga lodi. So ganyan lang yung ginawa ko diskarte. So kayo, kung nandun kayo sa field, madidiskarte niyo yung ano, madidiskarte niyo yung trabaho. Paano niyo nakikita yung trabaho na mas mapapadali kayo. Is ganun lang gawin niyo mga lods. Na hindi naman malalayo dun sa ano, and wala tayong mga nilalabag na ano, na dun sa code na ginagawa natin. Ay mga lods. So ito switch, outlet yan. Ay mga lodi, so tinabasa natin yung mga mga P V C, ayan, yung flexible, para hindi masyado mahaba doon sa ano. So ilalagay na natin yung mga breaker. Ayan yung main sixty-three amps yan. Uh, branch twenty, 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 then dalawa sixteen. Uh, bali ang ilalagay natin is eight to full breakers lang mga lods. So walo. So yung walo is sapat na yun dito mga lods. May ano yan, bali malalagyan pa ng spare yan.
Pero kasi dito, walo yon, then yung isa is hindi gumagana dito. So may spare na isa. So walo. So anim yung mga gumagana. Then isang main, seven, then spare yung isa. So ganun din yung gagawin natin dyan. Uh, main, then may isang spare. Ay mga lodi. So may mga ano dito, may mga forty amps dito. Tanggalin natin yung mga forty amps na yan. So pinalitan lang natin ng twenty amps. Kasi ang wire natin is number twelve lang mga lods. Hindi tayo na mag, hindi na tayo maglalagay ng mas mataas pa sa, sa twenty to twenty-five amps para dun sa wire na number twelve mga lods. Yung wire natin is twelve. Ito yung wire mga lods. Ah, ayan yung wire. So number twelve yan. three point five millimeter, uh, twelve Dodge T T H yan mga lods. So kung number twelve yung gagamitin natin, hanggang twenty-five amps lang tayo. Maximum twenty-five amps. Or ang susunod na kasi dito is ano, uh, bali thirty-two sa mga gatong M C B. Miniature circuit breaker is thirty-two amps na yung susunod sa twenty-five mga lods. May twenty-five amps nito mga lods. twenty, twenty-five, then thirty-two. So kung mapapansin nyo yung mga industrial na, na flag, uh, sixteen, then thirty-two amps. Ganun yung mga rating capacity ng mga ano, ng mga industrial na ano. So sa mga industrial is ganitong breaker yung mga ginagamit mga lods. Kaya mapapansin nyo yung breaker niyan, tsaka yung mga flag is doon nyo makikita kung match yung flag then yung breaker mga lods. So ginagamit na rin natin yung mga breaker na ganito sa residential kasi nga mas ano to, mas sensitive yung mga ganitong breaker and mas ano gamitin, mas madali gamitin mga lods. So iba-iba yung ano, bali iba-iba yung brand nito. Ito is China brand to. Dito ko na lang din sa Pilipinas to na ano mga lods. Kung nasa abroad ako, marami mga brand doon na hindi ko nakikita yung brand na ganito na Chint na to. So pangkaraniwan kong nagagamit doon is yung Merlin Gerin, A B B, ano pa yung iba. So marami, maraming ibang magandang brand na talaga sa ibang bansa. So ito is dito ko lang to na ano sa Pilipinas. So ito dito is obra na to dito sa atin mga lods. Mostly dito sa Pilipinas, sa mga bahay, sa residential, is hindi naman ganun karamihan ng mga gamit. So dito sa atin talaga, konti lang. So ito marami na nga to. Itong uh, eight breakers na to is marami na yan para dun sa isang katulad nito, bungalow type na ano na, na bahay. Ay mga lodi. So try ko i-install yung mga breaker. Then yung ito mga lods, itong pan-jumper niya. Ayan. So babawasan natin itong jumper na to. Kasi hindi siya kasama dun sa main and meron siyang ano doon, meron siyang kasi siyam to mga lods. nine na ano to, nine na double. So tatanggal tayo ng dalawa dito.
Dalawang double. So, apat na ganito. Apat na ipin. Ay mga lods. So, tatanggalin ko muna to. Ikasa natin yan. So, ay mga lods. So, orientation, pinakamataas sa pinakamababa. So, ganun lang laging orientation natin. Kasi dito yung pinaka main. Then, di-distribute siya. Incoming sa taas, outgoing sa baba. Papunta dito sa ibabaw sa sa line side ng mga branch mga lods. So, ganun yung ginagawa natin palagi. So, maliban na lang kung talagang minsan kasi nilalagay natin sa ilalim yung main, then tatap natin yung ano dyan, yung pinakang branch sa ibabaw lahat. So, pwede naman yung mga lods. Basta main lang yung gawin nyo na. So, main lang yung gawin yung uh, baliktad. Ay mga lodi. So, nilagay na natin yung switch tsaka yung outlet yan. Wala, pero wala pang power yung outlet na yan. So, inano lang natin yung wire doon sa taas. Sabay-sabay na natin pag-akyat natin sa taas. Ayan. Then, sinarado na rin natin tong panel. Buksan na lang uli natin ito bukas. So, wala pang wire yan. Ikakasa pa natin yung mga wire niyan.